Nakalatag na po, Sir Joby, yung ating security coverage po para sa undas. And in fact, nagsimula na po tayo nga mag-deploy as early as over the weekend dahil inasahan din po natin na meron na po talagang pupunta. But bukas nga po, yung inaasahan nating dagsa ng mga kababayan po natin na bibisita po doon sa mga namayapa nilang mahal sa buhay. Kaya more or less nasa more than 22,000 po yung ipapakalat po natin nationwide. Kasama na po dyan yung mga ilalagay po nating police doon po sa mga itinatag po nating police assistance desk doon sa mga sementeryo. At syempre, naglagay din po tayo doon sa mga major thoroughfares para siguraduhin po na kung sakasakaling magkakaroon po ng aberya, yung mga sasakyan po ay makakaantabay po tayo. At katuwang po natin dyan yung LTO, yung ating po mga iba pa pong mga ahensya ng gobyerno. At naglagay na rin po tayo, sir, ng mga tauhan din po natin dun sa mga ibang areas of convergence po.